Ano ang itinuturo sa atin ng Hebreo three four? Ganito ang sabi. Siyempre, ang bawat bahay ay may tagapagtayo. Pero ang nagtayo ng lahat ng bagay ay ang Diyos. Sang-ayon ka ba sa sinabi ng Biblia? Ang ating mga nakikita sa paligid, maski ang kalikasan, ay may nagdisenyo nito at kinokopya ng mga tao ang design at maraming natutunan ng mga tao sa disenyo. Kaya, bawat bahay ay may nagdisenyo at nagtayo. Pero sino nagdisenyo at gumawa ng mga bagay sa kalikasan? Maliwanag ang sinasabi ng Biblia. Ang Diyos mismo, si Jehovah, ang gumawa ng lahat ng bagay at nagdisenyo nito at karapat-dapat siyang purihin.